Kong, good afternoon. Medyo marami akong tanong.
Oo nga.
Kong, first of all, kamusta relationship ninyo with Mayor Isko Moreno? Kasi of course, obviously, kayo ay nasa kabilang partido and si Mayor Isko ay gumagawa ng mga ways to clean Manila. And he had the threat na kung yung mga ibang mga kalaban doon sa politika eh ano siya, hindi parang magbablock daw sa kanyang reform eh parang binabalaan na niya kayo. What's your take po? Are you open to working with Mayor Isko Moreno po, Kong?
Wala namang threat sa akin. Pangalawa, kung talagang reforma ang gagawin sa Maynila, kung talagang serious siya sa pagbabago ng Maynila, bakit hindi ako makikisama sa kanya, di ba? I mean, personally speaking, wala naman akong maaaring masabing masama kay Mayor Isko Moreno. The fact that he is now the mayor of Manila, talagang, talagang tungkulin lamang niya na kung kinakailangan linisin ng Maynila, linisin niya. And I would like him to know na when it comes to cleaning up Manila, I'll be supporting that.
Kahit po may mga, kasi may mga balita po na may mga barangay hall daw po sa mga baka mga gilid-gilid ng kalsada at binabaklas niya. Or kayo po ba baka may <laughs> mga barangay hall po kayo na pinatayo or kayo anything to
Eh, basta't walang politics ang involved dito. Oh, walang politics, okay lang yan sa akin. No, kung halimbawa, may pinagawa ako dyan, nasa andun talaga sa, tawag doon, sa bangketa.
Kabangketa.
Well, okay. Pero kinakailangan, hindi mga kasama ang mga chairman, pag meron din na sa bangketa, gibain din. Walang sacred cows dito. Walang politics dito.